Sabi ni Rizal, may social cancer, may panglipunang krisis. Wala na ang pang-aabuso ng mga Kastila, mga praile, nang-aabuso Pilipino. Dalawa po ang daigdig ngayon. Ang daigdig ng mayayaman, ang daigdig ng politiko, ang daigdig ng nagsasamantala. Habang tayo dito, tayo ang pinahihirapan, tayo ang pinagsasamantalahan. Ang kongresong ito, sixty-seven percent dynasty. Ang Senado, forty percent dynasty. Ang governor, eighty-five percent dynasty. Wala na ba tayong nakikitang mamumuno sa atin, kundi sila paulit-ulit pinahihirapan tayo. Dalawang daigdig, tapusin na natin ang dalawang daigdig na ito. Kumilos na tayo sapagkat pinapatay nila ang ating bayan, pinapatay nila ang kinabukasan ng kabataan. Kumilos na tayo sapagkat tatapusin natin ang social cancer na likha ng mga dinastiya. Lahat tayo, itayo ang gobyerno ng masa. Itayo ang ating bagong daigdig.